Dr. Vitto, ano po ang mga dapat namin gawin kung kami po ay biglang nakaranas po ng vertigo, panghihilo at paglulula? Ano po ang dapat gawin kung nandun kami sa biglaang sitwasyon? Number 1, dahan-dahan kayong umupo kung saan po may bakanteng upuan para hindi agad po kayo mawalan ng balanse. Pangalawa, kapatid, is dahan-dahan nyo pong igagalaw ang inyong ulo at kailangan nyo po itong dahan-dahang igagalaw kung kayo po ay nasa gitna ng mga activities or trabaho. Pangatlo, kapatid, is kung magagawa ng paraan, humiga po kayo sa isang madilim na kwarto, komportable kayo habang hindi nawawala ang inyong pagkahilo. Pang-apat, kapatid, is kailangan nyo pong iangat ang inyong ulo or itingala dahan-dahan at kung mas maganda, nakahiga kayo na may unan. Okay? So, panglima, kapatid, is kailangan nyo pong patayin ng ilaw sa gabi kapag po kayo natutulog at nakakaranas po ng paghihilo or vertigo. Tapos pang-anim, kapag nakakita kayo ng upuan, dahan-dahan lamang po dapat ang inyong pag-upo, huwag bibiglain kahit po inatake kayo ng hilo. At pang-walo, kapatid, o pang-pito, kailangan nyo pong pag nanggaling kayo sa inyong kama, kailangan po, kapatid, dyan is dahan-dahan lamang po kayong aangat sa inyong pagkakahiga. Hindi dapat bibiglain, mas lalo po nakakahilo yan. At pangwalo, kapatid, kailangan nyo pag kayo nahihilo, wala namang masamang gumamit po kayo ng tungkod or cane para maging suporta ninyo kapag kayo po ay naglalakad, lalong-lalo na sa mga senior citizen. Pangsyam, kapatid, kapag kayo po ay nakaupo, kailangan nyo pong i-clench ang inyong fist, i-flex ang inyong paa, at doon po kayo dahan-dahang aangat. Nang sa ganun po, kapatid, mahawakan nyo po ang inyong balanse. Pang-sampu, kapatid, biglang nahilo, nakatayo kayo, mas maganda pong nakasquat ang pag-upo kaysa po nakabend or nakatungo. Mas lalo po kayong mahihilo niyan. Pang-11 po, kapatid, kung kayo po ay may mga diagnosed case ng vertigo o talagang palaging nahihilo, make sure lamang na reachable or na mabilis lamang pong makuha ang mga items sa mabababang pong pasilidad. Nang sa ganun po, mabilis nyo lang itong makukuha kapag po kayo inatake ng hilo. At pang-12, kapatid, matuto po tayo iayos, i-manage ang ating stress, lalong-lalo na sa mga ganitong situation at feel nyo po na talagang pabalik-balik lamang ang simptomas. Kaya kung meron kayong mga persistent na kondisyon na hindi nagagamot, hindi kayo sigurado kung ano iinumin yung gamot, at nakakaranas kayo ng ganitong simptomas ng pagkahilo, pagkalula at umiikot yung paligid, ugaliin natin magpakonsulta sa pinakamalapit na doktor. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.